Isang magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan. Andito naman po tayo para sa isang talakayan. Nagbabalik si Manong Rey-Ban para ipamahagi sa inyo ang latest na mga pangyayari sa Pilipinas. At yun nga, tinanggalan ng 75 na police security o Vice Presidential Guards si Vice President Sara Duterte. Talagang paunti-unti nang pinipilayan ng mga Duterte. At yan ang latest po sa ngayon. Ang dami, 75 na bodyguards tinanggal kay VP Sara Duterte. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out kayo pong mga followers ko at subscribers. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking mumunting channel. Sana po i-share nyo at i-like nyo po ang aking mga videos para ma-inspire at ma-motivate po tayong gumawa ng marami pang videos kagaya po nito. Alright, so natanggalan nga ng 75 bodyguards. Sabihin na natin bodyguards or vice presidential guards si Sara Duterte. At kumunti ang kanyang mga alalay. Kung iisipin mo, masyadong marami yung mga taong nakapalibot sa kanya. I am not aware kay Vice President Leni Robredo noon. Pero I think every time na may lakad si Vice President noon, kada pumupunta sa isang lugar during the campaign period, I think may mangilan-ngilan lang na bodyguard na police, colonel yata yon. So, kukunti lang. It's just a handful. Pero si Vice President, I think masyadong, ano yata, masyadong marami yun. Yung balita na dineclare ng COA na mayroon siyang 433 noon, 2022. Napakaraming security guard yon. 433 personnels. Ang dami. Parang makikipaggera ka naman. Sobrang dami. So, yan ang latest ngayon. Nagtanggal ng ano, PNP. Tinanggalan siya ng mga tao. So, siguro ngayon medyo kinakabahan na si Vice President Sara dahil kumunti na ang kanyang mga bodyguards na pulis. So, Bakit ba? Meron bang kinatatakutan? Bakit ganun na lang karami ang mga sumusunod or as bodyguards? Masyadong marami, parang may kinatatakutan or may mga kaaway, maraming kalaban. Kay VP Leni noon, wala namang gaano maraming bodyguards. Dahil si Madam Leni Robredo, maraming nagmamahal sa kanya. Ang kanyang bodyguards ay mga taong bayan. Kaya hindi siya pinababayaan hanggang ngayon ng mga taong bayan at patuloy pa rin na umaasa ang mga tao na tatakbo siya bilang isang senadora this next year at sa 2028 tatakbo muli na pagkapangulo. Yan ang pinupush na marami at isa na po ako dun na nagpupush sa kanya na tumakbo bilang pangulo sa 2028. If it did not happen in the year 2022, then it will happen in 2028. Yan. So, talagang unti-unting pinipilayan ng Administrasyong Marcos sa mga Duterte. Yan po ay kitang-kita natin. Kagaya din po ng ano, papalit-palit na ano na hepe ng pulis sa Davao City. Ilang beses sila nagpalit. Una, yung first choice ng mayor na si Baste, ang first choice niya ay si Colonel Patay. Pero umupo lang ng 3-4 hours, pinalitan na naman. Pinalitan ng dahil nakita sa ang aking pananaw or ang aking suspetsa dito, nakita nilang malapit tong si Patay sa mga Duterte kaya pinalitan po nila. Yan ang napakasimpleng eksplanasyon dito. Kaya tinanggal, itinapon sa ibang lugar at may bagong ipinalit. So, yan lang po. At feeling ng mga Duterte talagang sila ay lumiliit ang kanilang mundo at sila ay napipilayan ng husto. At ito nga ang latest ngayon kay Sara Duterte. Kaya mga kababayan, alam po natin marami pang mga ganitong mangyayari, talagang gigipitin sila ng Administrasyong Marcos. Ito lang masasabi ko. Hindi sila dapat magtapang-tapangan at magmayabang ang mga Duterte dahil hindi na sila nakaupo. Wala na sila sa pwesto. Ito ay panahon na ng Marcos admin. Panahon na ng mga Marcoses. Kaya Wala tayong ano, hindi tayo dapat magmayabang, otherwise titirisin tayo ng mga Marcos. Yan ang totoo dyan. Dahil wala na kayo sa pwesto, kaya magpakumbaba na lang kayo, magpakumbaba na lang. Otherwise, talagang makikita natin kung paano gumanti ang Marcos administration kung, you know, unti-unti na nilang pinapakita ang kanilang pangil, ang kanyang pangil ng Marcos administration. So yan, at ang gusto ko rin pong pag-usapan ay yung press con kahapon na kung saan ito po ay press con, joint press conference ng PNP, DOJ at saka NBI tungkol po sa video na lumabas. Actually, pinanood po nila ito sa North America, doon po sa mga Maisug rally nila. At according po sa mga professional na miyembro po ng mga NBI, PNP, nakita po nila, napag-aralan po nila na ito po ay peking video at hindi totoo. Ayon po yan sa pahayag nila sa press conference. So, ngayon, sa ngayon po talagang nagkakaisa ang ating mga ahensya at hinahabol nila or hahabulin po nila kung sino man po yung grupo na nagpapakalat or gumagawa po ng mga paninira sa gobyerno, paninira sa Pangulo especially. Yan, dahil ito po ay napakaliwanag na isang destabilization plot, isang paninira sa presidente ng Pilipinas. Yan po. So, maghanda-handa na kayo sa mga may kagagawan niyan. Talagang sinabi ni Secretary Gibo Teodoro na hahabulin nila. By all means, hahabulin nila ang mga taong behind this kalokohan, behind this pamimeke ng video na to. Na yun nga, pinalabas nila sa video na yan na yung sumisinghot ng cocaine ay si <laughs> PBBM. Yan. Yan po. So, hanggang ngayon, meron pa rin yung mga paisa-isang banat ng mga Duterte, lumalaban-laban pa rin sila sa administrasyon. Kagaya nga po sa mga pinalalabas po nilang mga peking video na to, nako.
Ang masasabi ko sa inyo, sa mga DDS, magpasimple na lang kayo. Magpakumbaba na lang kayo. Otherwise, lalo kayong ididiin, lalo kayong gigipitin, iipitin ng <laughs> Marcos administration. Isipin nyo na sila ang nasa poder ngayon, sila ang may kapangyarihan. Kaya yung kasabihan na weather-weather lang. Kaya sa mga DDS, nako, wala kayong laban dyan dahil ang kabangga ninyo is administrasyon. Natapos na ang termino ni dating Pangulong Digong, kaya give way naman. Give way naman sa present administration. Respetuhin nyo dahil sila ang nakaupo. Weather-weather lang yan. Hindi ibig sabihin na kayo na lang all the time. Dapat ibigay nyo naman sa ibang mga tao na gustong mamuno. Hindi ibig sabihin na kayo na naman ang gustong bumalik or kayo na naman sa 2028. Hindi pwede. Dahil naranasan na ng taong bayan ang inyong leadership at nakita namin na hindi maganda ang leadership ng Duterte. Hindi tayo rinirespeto ng mga international community at pinagtatawanan tayo. Wala, kokonti ang ating naging kaibigan maliban lamang sa Russia, China. It's just a handful of countries. Dahil doon lumalapit si President Digong sa mga bansang komunista. Kaya nakikita natin ang pagkakaiba nila ngayon ni PBBM. Si PBBM ay talagang malapit siya ngayon sa international community. Marami po tayong allies ngayon. So makikita mo ang pagkakaiba ng kanilang leadership. So, sa mga gumagawa ng mga kalokohan, patuloy na gumagawa ng kalokohan at paninira sa gobyernong Marcos, wala kayong kalaban-laban dyan dahil sila ang nakaupo. Ang Marcos administration ang nakaupo. Kung gagawa kayo ng kalokohan, so tatapatan din yan ng panggigipit sa inyo. Hahabulin kayo. Nasa kanila ang kapangyarihan sa ngayon. Kaya wala kayong laban dyan. Mas mabuti pa is ano na lang, makipag tulungan na lang kayo. Makipagtulungan. Tapusin nyo ang termino ng Pangulong Marcos. Yan lang ang pwede nyo magawa para sa bayan na maganda. Kesa naman lagi kayong naninira, walang pupuntahan yan, walang magandang maidudulot sa ating bayan.
Kaya pasimple na lang kayo. Huwag na lang kayong gagawa ng mga kalokohan. Otherwise, baka kayo'y makasuhan. Remember, ulitin ko, nasa sa kanila ang puwersa, nasa sa kanila ang kapangyarihan dahil si PBBM ang nakaupo ngayon. Weather, weather lang yan, mga kaibigan. So, sa mga DDS, gumawa tayo ng tama. Itigil na natin yung pangungontra na yan sa gobyerno. Maging isang mabuting Pilipino, maging isang makabayan. Dapat suportahan natin ang bayan ngayon dahil hirap na hirap ang lahat. Dahil nga sa hirap ng buhay, dapat magtulungan. Hindi ang puro paninira na yan. Mag-isip-isip tayo kung ayaw nating makasuhan, kung ayaw nating makulong, dahil pag ginamitan ni BBM ng kamay na bakal ang mga kagaya nyo na kumukontra sa gobyerno, naku, sorry na lang. You know what? May rason si PBBM kung gagamitan niya kayo ng kamay na bakal. Dahil ang pinaggagawa nyo ay paninira, pagtatraidor sa bayan. Yan, sinisiraan nyo ang gobyerno, kaya ang katapat niyan is kamay na bakal. Yan ang gusto kong makita, na ipakita ni PBBM ang kanyang ngipin, gamitan niya ng kamay na bakal ang mga taong talagang harap-harapang kumukontra at naninira sa gobyerno. Yan ang gusto natin makita. Tignan natin. Siguradong lalambot ang mga DDS na yan sa kanilang mga pinaggagawa. Alam kong saka lang titigil yung mga DDS kung masampulan. Sana may masampulan dyan. May masampulan sa kulungan or makasuhan, kagaya ng mga mayayabang na DDS, kagaya ni Harry Roque, isa na yan sa mga <laughs> mayayabang na DDS ngayon. At iba pang mga kasamahan nila. Pero sa ngayon, si Harry Roque ay isang ano, gusto kong makita ang kanyang kayabangan. Sana ano, mabigyan ito ng leksyon para hindi siya tularan ng mga iba pang DDS. Siya kasi yung isa sa mga nagpapalakas ng loob ng mga DDS. Aside from him, andyan din yung mga attorney na si Vic Rodriguez, mga hindi nabigyan ng pwesto sa panahon sa Administrasyon Marcos. Glenn Chong, Vic Rodriguez, yung mga yan, yung mga katropa yan ni ano, ni Harry Roque. So, Ingat-ingat lang dahil pag patuloy niyo paninira at pangungontra sa gobyerno, meron kayong kalalagyan. Yan. So mga DDS, isip-isip. Alright? <laughs> Okay po, mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating maikling reaksyon sa pagkatanggal ng 75 security personnels ni Vice President Sara Duterte at ang tungkol po sa press conference, joint press conference ng DOJ, PNP at ng NBI. So yan lang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, Manong Rey-Ban Channel po. Sana po i-share niyo sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. By the way, shoutout po kay Wilfredo Sigora. Yan, isa po sa ating mga avid viewers sa ating mga videos. Shoutout sa iyo, kabayan. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. Bye for now.